Sa akin kasi, coming from law enforcement, ano, um, I, I support it, ano. Pero kailangan istrikto tayo. Dapat talaga yung uh, ano, yung mga guidelines, dapat well established yung mga guidelines. Kasi una-una yung control, no? Uh, tanda mo, uh, talagang kaya ba natin talagang ma-regulate talaga, especially yung planting, baka naman maabuso. Kaya kailangan tignan mo rin yung capacity ng ating law enforcers at local government kasi sila yung mag uh, uh, niyan, eh, mag uh, monitor niyan. Eh. Kaya eh, kailangan talaga, it requires a lot of planning, kailangan talagang meron mga uh, it requires a lot of uh, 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 ano to, uh, uh, safeguards para talaga hindi maabuso. O kaya kaya ba nating makontrol talaga ang smuggling? Kasi nga talaga kung sinabi mo na yun, baka bigla na lang yung yung kwan, yung indiscriminate planting of uh, kaya ba natin talaga ma-control yan, ma-regulate? So marami pag-uusapan pa.